Sinulit ng ilan nating kababayan ang long weekend para makapag-bonding kasama ang kanilang mga kaanak at kaibigan.
At talagang enjoy na enjoy sila sa isang pasyalan sa Quezon City na hindi nakakabutas ng bulsa. Saksi si Salima Refran.
Masayang tawanan at kwentuhan ng mga mag-anak at barkada ang nasaksihan ko sa Quezon Memorial Circle ngayong Undas Long Weekend. Ang mga chikiting, walang tigil sa paglalaro sa playground. Si Germalyn, dumayo pa mula Valenzuela, bit-bit di lang mga anak, kundi maging mga pamangkin.
Nagbe-bike sila. Tapos nag-enjoy naman sila sa mga laro dito. Tapa, ah, wala namang bayad.
Si Lola Anita, kasama sa pamamasyal ang mga anak at apo.
Masaya po rito. Dito po ang gusto ng mga apo ko.
Bukod kasi sa picnic, marami pang pwedeng pagkaabalahan dito, tulad ng pagbibisikleta. May bahagi rin ng parke kung saan may rides. Pwede rin ditong mag-go-kart. O di kaya'y magbangka. Para sa kakaibang thrill, pwede nyo rin pagmasdan ang Quezon Memorial Circle sa pamamagitan nitong zipline. Sa taas, ibang mukha ng lungsod ang aking nasaksihan. eighty pesos ang one-way zipline ride, one hundred fifty naman ang balikan. May discount para sa mga senior citizen kung kaya pa ng kanilang mga puso ang ride. Libre naman ang mga batang mas mababa sa four feet.
Para kang ano kanina na lumilipad ka?
Parang si Super Superman.
Man.
Enjoy naman ba, ma'am?
Opo, okay naman po.
Oo, hindi ba nakakatakot?
Hindi naman po.
Tampok naman sa Tropical Garden ng mga litrato ng Filipino artist na si M M U at French photographer na si Leah Uzan na tungkol sa mga lugar, kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Tatagal ang exhibit sa Circle hanggang katapusan ng Nobyembre. Ako si Salima Refran, ang inyong saksi.